Sa karagdagan pang mga balita, may pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, at magandang araw, Pilipinas. Nakatakdang lilipad ang Pioneering Airlines na Bangsamoro Airways sa Abril twenty-four, twenty twenty-four. Ito ay ayon kay Bangsamoro Board of Investment Chairperson na si Muhammad Pasigan. Ang Airways ay lilipad din sa rutang Zamboanga City at sa Sulu Province na may kapasidad mula sa anim hanggang sampung pasahero kasama na ang abyador or ang piloto. Sinabi ni Pisigan na aabot sa tatlo tuldok pitong bilyong piso ang investment na inaasahang papasok sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao at lilikha pa ito ng isang libo isang daan limampu't limang job opportunities across Bangsamoro Region. Sinabi ni Pisigan na nakipag-ugnayan na ang Bangsamoro Board of Investment sa Ministry of Transportation and Communications at sa Bangsamoro Airport Authority sa Cotabato City para sa mga legal flights. Ayon pa rin kay Pisigan, nalilipad ang Bangsamoro Airways sa alinmang sulok sa Bangsamoro Region. The Bangsamoro Airways can fly anytime and anywhere in nearby Bangsamoro provinces, especially as the needs arise, pahayag pa ni Pisigan. Samantala, nanguna naman ang lalawigan ng Sultan Kudarat sa buong bansa na may pinakamalaking ambag ng coffee production ayon pa sa Philippine Statistics Authority twenty twenty-three survey. Mayroong dalawamput isang libo apat na raan apatnapu't dalawang metric tons ang naiambag ng Sultan Kudarat sa buong bansa. At bukod sa naturang lalawigan, mayroon pang pitong lalawigan sa Mindanao na pasok sa top ten producing coffee sa Pilipinas. At ito ay ang mga lalawigan ng Bukidnon, Davao del Sur, Davao de Oro, Maguindanao Provinces, Sulu at ang Basilan. Willieh Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Gingoog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Sa